Hello mga ka-Moms Vlog. So may bago akong tutorial ngayon. Ito is about naman sa ano, sa YouTube, pero ito is sa pag-e-edit pa rin, no? Sa mga bagong nag-e-edit or bagong YouTuber dyan, ito ay para sa inyo. Kung paano ba natin lalagyan ng thumbnail. Thumbnail yung ating mga video, ano. So una, punta tayo sa ating YouTube Studio. If ever na wala pa kayong YouTube Studio, kailangan nyong i-download yan. Kasi dyan tayo makakapaggawa ng or makakapaglagay ng thumbnail. Kailangan before tayo maglagay ng thumbnail, meron na tayong in-upload na video or may video na nag-a-uploading pa lang. Ano, okay lang yung kung nag-a-uploading pa lang yung video, pwede nyo na siyang lagyan ng thumbnail. Ano, so, dahil may YouTube Studio na ako, click natin yan. So, ito yung ating ina-upload ngayon. Ano, paano mag-post ng videos with Yellow Basket. Kaso lang sa sobrang hina ng signal, ayaw mag-open ng video. Click na lang natin siya. Then, ayan siya, no. Sunod, i-click natin yung lapis sa taas. Then, click uli natin itong lapis sa gilid. Then, yung thumbnail niya is nandito. Click natin ang image. Then, ito siya. Ayan. Para ma-save natin yan, click natin ang done. Then, click save. Okay na. Back tayo. Punta tayo kay YouTube. So, ayan na. May thumbnail na siya. Ganun lang kadali maggawa or maglagay ng thumbnail sa ating mga video sa YouTube. Ano? So, abangan nyo, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail. So, sa hindi pa nakaka-subscribe sa akin, please subscribe para updated kayo sa mga ganito na klase ng tutorial na mga ina-upload ko about sa editing, sa CapCut, TikTok, sa Facebook, at syempre dito kay YouTube. So, yun lang. Bye-bye. Thank you.